So what's up mga idol? Magluluto tayo ngayon ng aming huli sa dagat. Ayan o. Bunak ba? Bunak o bantol. Ilan eh, kabok? Gihulog niyo pa. Ay mga idol oh. Galing tayo sa dagat kaya hindi tayo nakapag-online. Dito kasi sa probinsya mga idol, pag, ma- pag masipag kang pumunta ng dagat mga idol, hindi mo na kailangan bumili ng isda sa palengke. Kasi oh, tignan mo naman oh. Puhunan mo lang talaga tiyaga sa paglangoy. Makakahuli ka nito. Medyo maliliit to mga idol ha. Maliliit kasi hindi kami makahuli na malalaki mga idol kasi sa dito lang kami sa may gilid-gilid eh. Hindi kami doon sa malayo. Yung pang-ulam-ulam lang. Ganun lang yun. Kasi yung malaki doon na yun sa malalim. Hindi natin kayang uh, mag ano ba, magsalom sa ilalim ba, mag ano. Basta yun na yun. Hindi natin na uh, ubu- uubusin to kasi sobrang dami nito para bukas meron tayong maulam naman. Bukas natin lulutuin yung iba sa umaga. Pang-agahan ba? So tapos na nga tayo magluto mga idol, kakain na tayo. Ito yung ulam natin mga idol. Oh. Ito, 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 ito. Pritong isda. Ayan, maliliit na isda. Tapos, meron na ditong konti lang yung hunas natin ngayon mga idol eh. Mga shell, eh, shell ba? Mga shell. Ayun oh. Ayan.
Wala, buto ano, Mitchell.
Ayan, masarap, masarap to siya mga idol. Kain na tayo. Kain na mga idol. Mm.
Mura kasi ko ba tang
Kuyugan ka, ihatod ka.
Mm. Ito. Na.
Dako agipon ma.
Mm.
Dito ka.
Mm. Mm. Mm.
Kala may bisita.
Mga idol. Mm. Mm.
Kaon inday kay ang matulog.
Mm. Mm. Mm.
Hangit, hangit na po.
Mm.
Di ba? Kaya man lang.
Mm. Tubig mga idol. Ah. Am nam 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 nam.
Mm.
Mm, mm, mm.
Baso be.
Mm.
Bakla.
Mm.
Ubo o kabulo sa nanay maibog.
Ngam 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 ngam.
Kasi din.
Mm.
Ni bato.
Mm. Ah.
Ma. Wala ni ba?
Alhamdulillah. Kanon mga idol ah. Isda. Mm.
Mm.
Nam nam. Mm. Mm. Mm.
Magla
Ah. Pati ulo mga idol ah. Ang sarap. Ah.
sa bawo.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm. Mm. Solve.
Bato. Daghanang bato bato.
Kanin.
Ang bukog
<clears throat>
Kanin pa po. Kanin po.
ning bantol.
Thank you very much.
Kanin pa po.
Bukas ulit. Busog na. Thank you.